Tumitindi ang bakbakan. Grabe na to. Kasi napakadumi naman kasi talagang lumaban ng Congress. Kita mo yan? Sinabi ni Senator Marcoleta, nag-text sa kanya yung attorney ni ng mga Discaya na kinakausap sila ng isang senator na kailangan magbanggit sila ng kahit na sinong senator doon, mandawit doon para hindi sila makontempt. At kung wala silang babanggitin na senator, iko-contempt sila. O di ba parang, ano ba yan? Ganun na ba talaga sila kasama? Kasi parang kahit walang kinalaman yung senator, kailangan yung banggitin, mapasama lang yung Senate, di ba? Grabe, palibhasa sa Senate, lumalabas na yung katotohanan. Grabe. Tama nung sinasabi ni Senator Marcoleta na napakasama nitong hindi yung magandang gawain to kasi parang gusto lang nilang pangalanan kahit sino, parang mandamay lang para hindi, wala na talaga direction. Marami naman talaga nagsasabi kahit nga si Cong Toby, di ba? Walang paroroonan tong ano to, <laughs> itong ginagawang hearing na to sa ano yun, Infracom ang sinasabi nila. Kasi nga, paano ka naman nga mag-iimbestiga? Eh, sabi nga ni ano, sila-sila yun eh. Alam na alam naman nila. Tapos eto pa nga ang sinasabi ngayon. Lumiliko na sila yung mga tanong nila. Basta nila Diokno, nila Leila de Lima, yung mga dilaw na nakakainit ng ulo dyan <laughs> sa Congress, saka yung mga makakaliwa. Wala na, lumiliko na, papunta na sila kay doon sa mga Duterte, kay PRRD time. Akalain mo yun? Alam mo yung napakalayo, tapos doon talagang ipipilit nila na doon tutumbukin. Sabi nga ni Cong Pulong, huwag niyong gawing panakip butas tong pamilya ko, kami, para mapagtakpan. Nasa harap niyo mismo yung ano eh, nasa harap ninyo yung talagang may kasalanan dyan, si Zaldy Co at si Romualdez. Bakit? Talagang wala eh. Yun talaga ang tinutumbok nila. Akalain mo, pati sa flood control, itutumbok mo ay yung ano, yung Duterte. Samantalang makikita mo sa budget na walang insertion yung yan. Sinagsalita na nga rin si yung dating speaker ni PRRD, si Pantaleon Alvarez. Sabi niya, makikita pa lang sa ano yan. Doon pa lang sa ano yun, sa GAA. Makikita niyo pa lang yan kung may insertion kami kasi wala, lalo na doon sa time niya. Ay, di ba yun yung unang ano ni PRRD? Unang Speaker of the House ni PRRD, si Pantaleon Alvarez, di ba? Grabe, akalain mo yan. <laughs> Sobrang dumi nila lumaban. As in, napakasama, napakasama. Kasi baka tutularan ng iba eh na para mapasama mo lang yung mga tao, gagawa ka ng paraan, tatakutin mo yung mga tao na pupunta ron. Sa bagay, yan naman talaga ang ginagawa nila. Eh, kaya ano yung mga ganyang hearing sa Diyan nga sa Congress ay para takutin talaga yung mga kumakampi sa Duterte. Hindi naman kumakampi sa mga Duterte eh. Hindi talaga, wala talaga dun sa issue yung mga Duterte. Talaga lang ikinakabit lang nila. Lahat nga eh. Sabi nga sa comment section ng mga netizen na, isisi nyo na lang lahat. Pati pagpatay si Rizal, dun sa mga bayaning pinagtetegi, si ano na lahat, si PRRD na lahat. Akalain mong nakakulong na yung tao, ayaw nyo pantantanan, o di ba? Ginagawa lang yan ng mga mahihinang nilalang kasi hindi kayo marunong lumaban ng patas. Kasi sa totoo lang, itong si Tambaluslos na to, kahit magbotohan, silang dalawa na Chiz ang paglabanin, hindi siya mananalo. Diyos ko puro, hindi pa nga siya ano eh. <laughs> Hindi pa nga siya naka 1% man lang sa gusto ng mga tao na maging presidente, tapos ipagpipilit pa niya. Yan lang naman talaga ang dahilan ng lahat ng to eh. Gusto niyong gusto niyong itapon lahat sa mga Duterte na hindi niyo naman pwedeng gawin yun kasi may isip naman yung mga tao. Eh, kita nila yung ginawa ng matanda, ng tao, ng mga Duterte, lalo na sa Davao. At syempre sa buong Pilipinas, nung time ni PRRD, hindi niyo mababago yun. Hindi niyo pa rin palitan ang utak ng mga tao dyan sa mga paganyan-ganyan yun na lang, lalo na sa panahon ngayon, di ba? Kaya tigil-tigilan nyo. Naku, sana naman ay maging maayos itong gagawin ni Lacson. Eh, wala, hindi rin ako masyadong tiwala dito eh. Ewan ko lang din. Sana naman. So, ito papanoorin pa natin. Itong, ba to? Engineer Brice na to na sinasabi na yun nga. Hindi natin alam kung siya'y tinakot din para magsalita, kaya dinamay na niya si Joel Villanueva saka si <laughs> Senator Jinggoy na talaga nagwawala din ngayon. Ang tawag nga ni Senator Joel kay Zaldy Co Dracula eh. Bumaba daw, ubos na daw ba ang dugo? <laughs> Kaya bumaba yung dugo, o di ba? Sa tayo ng komento mula sa ating mga netizens. Klaro ang pattern. Aarborin niya ng HOR para ma-briefing, maigi. At babalik na rin ang statement. Papunta na naman sa mga Duterte at kaalyado nito. Feeling ko papunta ang issue kay Senator Bong Go. O ayan na nga, di ba? Kitang-kita mo naman. Kung may ganyang buti na lang at nagsabi yung nag-text kay Senator Marcoleta, at least alam nila ngayon, medyo kakabahan sila na may na ganyan ang nangyayari. So bakbakan talaga to kasi nga nagsasagutan na si Chiz at si Romualdez eh. Tapos si dinamay nila si Jinggoy at si Senator Villanueva, o di ba? Eh di bakbakan sila. Kasi ang sama kasi lumaban ng mga to. Eh, talaga tinatakot nila eh. Kaya nila dinadala dun. Akalain mo yan, magpapasama kayo ng tao. At saka totoo to, lahat naman talaga yan, pupunta kaya sa mga Duterte, eh nag-iinarte pa kayo. Sisihin nyo na lang kayo. <laughs> Yun na lang kaya sisihin nyo para hindi na kayo mahirapan. Nagpapaka ano pa eh. Nagpapaka ano, effort pa talaga para lang mapaniwala yung mga tao. Ay, malabo yan. Kita nyo naman yan. Magbasa kasi kayo ng comment ng mga tao. Diyos me. <laughs> So, ito pa.
Napakalaking syndicate ng kumukontrol sa ating mahal na bayang Pilipinas. Sana po, magising na po tayo. Kawawa po ang bayan natin, wala pong ibang Pilipinas pa na mapupuntahan natin. Ito lang nag-iisa, kaya magising na po tayo. Labanan ang napakalaking syndicate sa Pilipinas. Maawa po tayo sa next generation, mga bata at kabataan ngayon. Grabe na, hindi masikmura, nakakasuka na po ang ginagawa ng gobyernong ito. Nilinlang nila tayo, ginugulo nila ang isip ng tao para mawala sa eksena at makalimutan nila ang sitwasyon natin ngayon. At tuloy-tuloy pa rin ang pagnanakaw nila sa kaban ng bayan. O yan nga, nililito nila tayo sa napakadaming issue para hindi na natin alam kung anong babantayan natin. Yun yan eh. Yan yan. Tapos yun nga, pinipilit nilang sirain pa yung mga Duterte. Kaya nagkakagulo-gulo na, kita na hindi nila alam, kita ng mga tao yung ginagawa nila, di ba? Pero sa totoo lang, nakakaawa naman ang Pilipinas sa mga taong ganyan. Dapat talaga kumilos na hanggat maaari para kailangan matapos na to eh. Kasi kung hindi, tapos sila lang sila pa rin, wala na, palubog talaga. Uubusin nila eh. Kita niyo sa budget pala, kung makikita niyo yung insertion sa time ni Tambaluslos, sobrang laki. Siya lang, sa time, ngayong time lang na to nila BBM yan nangyari. So ito pa. Grabe na ito, kaya binanggit si Joel at Jinggoy ni Bryce. Ganon din siguro ang ginawa ng congressman na ito kay Bryce dahil biglang bumaliktad. O ayan nga, di ba? Biglang bumaliktad tong taong to. Samantala ang ayos-ayos nito nung nasa Senate siya, wala namang nananakot sa Senate, di ba? Maayos naman, tinatanong nga ni Jinggoy kung may sangkot namang ano, wala naman siyang sinabi. Dapat dun pa lang, sinabi na niya, di ba? Hindi yung dyan, baka natakot din, hindi natin alam. Pero kung may ganyang issue, hindi mawawala sa isip ng tao yan, di ba? So ito pa. Grabe na talaga, nakakadiri ang buwaya na to. Huwag nang patagalin, gayahin na natin ang Indonesia, kawawa mga Pilipino. Ano, awak na ng sindikato ang Pilipinas. Ayan, totoo. Nasabi nga ni Cong Toby, sinindikato na talaga ang Pilipinas ngayon. Grabe, sila-sila. Ubos talaga. Kawawa naman. Kawawa ng mga Pilipino. Lalo na yung mga susunod, paano pa, di ba? So ito pa. Lumabas na ang tunay na kulay ng mga taong investigation. Lumabas na ang nangyari laban sa mga makapangyarihan at hindi laban sa kabutihan, o di ba nga? Yun talaga, yung wala naman silang target kasi talaga kung hindi yung mga Duterte. Eh, sobrang sama talaga ng ginagawa nila ngayon. Hindi na katanggap-tanggap kung, hindi ko alam kung ba't ganyan pinapayagan natin eh. Eh kung ano yan, kung inaano na sana eh, kung kumikilos na sana eh, di kahit papaano, di ba? Matakot man lang, mahinto man lang, yung mga ganun ba? So ito pa, kahit yung tanggalin sa Blue Ribbon Committee ito, pang ano?
Paglalabas ang angas ni Marcoleta, alalahanin natin ang ABS-CBN scandal, lumaban iyan mula umpisa hanggang huli. Sa mga oligarko, ayan na nga, di ba? Ay, kasi nga, ang sinasabi, tinanggal nga si Marcoleta, di ba? So, ito pa. Walang kwentang investigasyon sa Congress eh. Halos lahat na doon nakikinabang sa pera. Insertion ng budget, di lang sa flood control na punta. Eh, doon din kinuha yung 150 million per congressman na bumoto para sa impeachment, di ba? Yung mga nasa committee mismo, yung Ridon, naku po, lahat ng kasama din yung mapagkakatiwalaan. Yung pinoprotektahan nila si Zaldy Co at Romualdez. Di ba binulgar na ang Discaya na sila ang big fish sa mga bilyones na yan, na nakikinabang? O ayan, di ba? Wala, grabe to. Nakakapanlumo yung mga nangyayari. Pero wala tayong magagawa kundi ipa ano lang, na magsalita tayo kahit papaano na alam natin yung mga ginagawa nila, di ba? Ganun lang. Kasi sa ngayon talagang ang hirap. Ang gulo-gulo, ang gulo-gulo ng Pilipinas, grabe.